Araw na ito sa groundbreaking ng ating inaasam-asam na matagal ng NBI main headquarters sa ating ahensya. Institusyon rin sa amin sapagkat kaklase ko po siya sa UP College of Law. Kaya alam na ninyo kung bakit hindi mahindian ang groundbreaking po na ito. Alam din ninyo na nung panahon ng ama ko, classmate din po niya yung NBI director na pinakamatagal yata rito, si Attorney Jolly Bugarin. Sino nakaabot kay Apo Bugarin? Nako, nagkakabistuhan yung mga puting buhok. Naku po, at least umamin. Yung iba dyan ayaw umamin. At narito ang iba pang opisyal natin, ang aking Abril ng 2019, mas naging peligroso na ang gusali at tabinging-tabingi na. Nakita ko nung nag-flag raising tayo, bitak-bitak, bumigay na pati ang bahagi ng sahig. May mga tanggapan noon na inilipat pansamantala bilang squatter, informal settler sa mga gym, mga dormitory, kinalaunan, kinailangan ngang i-relocate ng tuluyan dyan sa QC. Kawawang NBI. Itinayo ang building, antik din ang tauhan. Ano ba naman ito? Ibig sabihin, noong 2019, nasabi nga, ikinondemn na yung building, 44 years na itong tahanan ng NBI.